Ang City Cooperative Development Office ay isang opisina na naglalayong tulungan ang ating mga mamamayan na magkaroon ng maayos at maunlad na buhay sa pamamagitan ng pagsapi o pagbubuo ng isang kooperatiba sa layuning makatayo sa sarili at di na umasa sa pamahalaan o iba pang pinanggagalingan ng pinansyal na tulong. Sa pamamagitan ng Cooperative Development Program, ang C C C D O ay nagbibigay ng serbisyong teknikal sa pamamagitan ng pagtulong sa pagpaparehistro ng kooperatiba, paggabay sa kanilang pagsunod sa mga kinakailangan at hinihingi ng Cooperative Development Authority. Nagbibigay din ang C C C D O ng mga kailangang oryentasyon at pagsasanay para sa mga opisyales at kasapi ng mga kooperatiba. Ang mga pagsasanay na ito ay binubuo ng mandato at iba pang pagsasanay para sa ibayong pagpapaunlad ng mga kooperatiba. Ang opisina ng C C C D O ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, mula ikawalo hanggang ikalima ng hapon. Kung kinakailangan, nagpupunta rin ang mga kawani sa mga barangay upang maihatid ang mga serbisyo nito. Para sa ating mga kababayan sa Calapan City, kung sino man po ang nagnanais na magkuhang tanong o humingi ng dagdag kaalaman tungkol sa pagbubuo o pagtatatag ng kooperatiba, magpunta lamang po kayo sa aming bagong opisina sa ikalawang palapag ng G A D Building, katapat ng City Youth and Sports Development Department o C Y S D D sa New City Hall, Guinobatan, Calapan City.